Buti na lang maaga tayong pinauwi, Bebang. Yahoo! May piso ka ba diyang natira? Bibili kasi ako ng pagkain kay Aling Sonya. Wala nga, Prencess eh. Naubos na yung baon ko kanina. Ano ba yan? Gutom na ako. Gusto kong bumiling pagkain. Prencess, tignan mo ho. May lola dun ho sa gilid. Ay, oo nga. Ano kayang ginagawa niya dun? Magandang hapon sa inyo mga ining. Magandang hapon din po, Lola. Mukhang galing kayo sa school ah. At mukhang gutom na gutom kayo. Oo nga po eh. Gutom na gutom na ako. Tamang-tama, may dala akong mga pagkain dito. Tignan nyo ho, may mga candy at mansanas ako dito. Wag na po, sa inyo na lang po yan. Ano ka ba, Bebang? Pagkain na nga, tinatanggihan mo pa. Hoy, Prencess, huwag ka basta-basta magtitiwala sa tao, lalo na kapag hindi mo kilala. Masyado ka namang judgmental. Nagmamagandang loob na nga si Lola, tapos pag-iisipan mo pang masama. Kunin mo na to, Ining. Fresh na fresh to. Kakapitas ko lang. Sige po, Lola. Akin na lang po yan. Huwag, Prencess. Ikaw talaga, kapag pagkain, wala kang atrasan. Kung ayaw mo, iha, huwag mong pigilan yung kaibigan mo. Gusto niyang kumain, kaya hayaan mo lang siya. Kaya nga, Bebang, ang sarap na nga ng pagkain ni Lola, tapos aayawan mo pa. Ikaw bahala kapag napahamak ka, ha? <laughs> Diba? Masarap yung apple ko, Prencess. Malutong-lutong. Opo, ang tamis-tamis. Kahit hindi ko makagap. Oh, Prencess! Ano nangyayari sa'yo? Lola, ano pong ginawa niyo kay Prencess? Ano pong pinakain niyo sa kanya? Dahil sa katakawan ng kaibigan mo, mapapahamak siya. <laughs> Bebang! Hoy, Prencess! Ano nangyari sa'yo? Bumangon ka dyan, wag mo akong takutin! Hindi ako makapagsalita. Bebang! Kailangan ko na humingi ng tulong. Baka mapahamak si Prencess. Prencess, diyan ka lang ha. Tatawagin ko lang si nanay mo. Diyan ka lang, antayin mo ako. Wala ka nang magagawa, Bebang. Akin na ang kaibigan mo. <laughs>
A few inches later.
Asan yung Prencess ko? Ano nangyari sa kanya? Nasaan? Andun po siya, Aling Tere. Tara, Bebang! Puntahan natin! Nasa si Prencess? Hala, bakit nawala siya? Dito ko lang siya iniwan kanina. Pati yung matanda. Diyos mio, Prencess! Baka may mangyari ng masama sa'yo.
Ayun yung matanda! Yung nagbigay ng pagkain kanina! Siya ba yung may sala? Tara, habulin natin, Bebang! Yari sa akin yung matanda na yun. Naku, nakita pa ako. Hoy, tanda! Tumigil ka! Malilintikan ka sa akin! Yari, mukhang matapang ata yung nanay ng bata. Iwan ko na to. Ayoko mapagod. Ayun yung matanda! Tumakas na! Iniwan niya yung daldala niyan sa ako! Prencess! Anong ginawa sa'yo?
Nanay! Nanay!
Ayan kasi, Prencess eh. Sabi ko sa'yo, huwag kang magtitiwala sa ibang tao. Ayan tuloy, muntikan ka ng matangay.
Yung matanda po, gusto niya akong kunin.
Prencess, sa susunod, kahit gutom na gutom ka na, huwag kang tatanggap ng kahit anong galing sa ibang tao.
Ang sarap-sarap po kasi ng apple eh. Eto nga po oh. May natira pa. <laughs>